Pinalabas ko na kay Francis yung kotse sa garahe. Dalhin mo na lang yung importante, anak.
Eto na, Nay. Andito na lahat. Umalis na tayo.
Dali, anak. Dalhin mo para makabalik na tayo.
Halika na. Wala ka na makakailangan.
Oo, wala na akong kalimutan.
Ano ibig sabihin nito, ha? Hindi kayo aalis. No one will leave this house without my permission. Sam, my apo is sa Palacios. Kahit hindi pa siya pinanganganak. That child belongs in my house.
My life is in danger. Tingnan mo. Ma, nakatanggap ako ng death threat.
Sam, if this is another ploy, para makaalis ka sa pamamahay ko.
Ma, totoo to! Totoo to! Ma, kung hindi ka natatakot para sa buhay ko, matakot ka para sa magiging anak ko. Dahil pag may nangyaring masama sa akin, itong pinagbubuntis ko, ang anak namin ni Paco, ang magiging apo mo, pati siya mawawala.
Okay, go. Payag na muna akong umalis muna kayo dito.
Thank you, Ma.
But on one condition. You will stay in one of my houses in Manila.
May bahay naman kami.
Bakit, Mercy? May mga security ba kayo? May CCTV ba sa paligid? Wala, hindi ba? My house has all of those. You'll be heavily secured in my property.
Sige po. Basta mahalaga, ligtas si Sam at ang baby.
Thank you, Ma.
But once mahuli ang killer, Sam, babalik kayong lahat sa estate. Nagkakaintindihan ba tayo?
Uy, wow! Groceries?
Kina Ma'am Sam po daw.
Talaga? Ikaw na ba ang tagabili nila ng grocery ngayon?
Hindi niyo po ba alam? Umalis yung buong pamilya nila kagabi.
Saan nagpunta?
Wala pong sinabi. Biglaan nga po eh. At iniwan nila yung mga gamit nila. Pati yung mga damit.
Pati alahas?
Lahat po, as in lahat. Hindi na nga po ako nakapagpaalam kina ma'am eh.
Rico, bumalik ka na sa trabaho mo.
Yes po. Sige, ma'am.
At ikaw, Miss Vivian, bakit biglang naging interesado kay Sam?
Wala lang. Concern lang ako sa kanya. Eh, bakit? Pareho kaming iisang pamilya. Pareho kaming Palacios.
Si Sam Palacios. Ang anak mo si Sofia Palacios. Ikaw hindi.
Pareho na rin yun, no? Nasaan ba talaga sila, Sam?
Marami pa akong kailangan gawin. Mabuti pa umuwi ka na sa inyo. Hindi mo gusto yung maabot na ka dito ni Ma'am Aurora.
Ano ba sinungitan itong matandang tuod na to? Para nagtatanong lang. Pero umalis sila, Sam. Walang bantay ang gamit. Pati mga alahas. Vivian, what does that mean? Nangangati. <laughs> Pad ka!
Malabo na to for fingerprint analysis. Marami na nakahawak dito. Pero titingnan pa rin po namin kung ano magagawa namin.
Detective, isa lang ang pwedeng may gawa niyan. Si Jericho. Siya lang ang nanakot kay Sam kagabi.
Pwedeng makausap si Miss Samantha?
No. She's resting. At wala ring magagawa ang pag-i-interrogate niyo sa kanya. She was traumatized by that threat. Huwag niyong pagdiskitahan si Sam. Hulihin niyo si Jericho. Siya ang naglagay niyan sa kwarto ni Sam. Siya ang killer.
Imposibleng si Jericho Palacios ang naglagay nito. Kasama namin siya kagabi, ini-interrogate.
Then, may kasabwat siya. Believe me, Detective, Jericho is the killer. Nakuha sa kwarto niya ang mga gamit ng killer.
Sa tingin namin, nilagay lang doon para guluhin ang investigasyon. Para i-frame up siya.
My God, ang daming satsat. If Jericho's not the killer, who is?
Di pa ho namin alam. Pero may tsuri ho kami.
Paco Palacios, Basil Palacios, Beverly Maison and her baby, Peter Pambid, and now si Samantha and her baby. Ano sa tingin niyo pagkakapareho nilang lahat?
Lahat sila nakatira dito sa Palacios Estate.
Lahat sila may dugong Palacios at may dinadalang baby Palacios.
Except for that scammer, Peter. What's that song again? Oh, yes. The Great Pretender.
Pero ma'am, at that time of Peter's death, lahat po ng tao dito sa estate, alam Palacio siya.
What's the point? Just get to the point.
Pinapatay ang lahat na may dugong Palacios. May serial killer ang pamilya ninyo.